Update na sa pamimigay ng ayuda sa mga maliliit na rice retailer. Ang ibig ko hong sabihin, ah, alam ko may pondo na po dyan. Sinasabi ni ah, Secretary Rex kay ah, ah, Speaker ah, Romualdez na I believe ito na po yung sinasabi ng ah, House na may pondo para sa mga retailer. Ang gusto pong marinig ng mga retailer, kailan po yan umpisahan na maibibigay sa kanila ang ayuda to compensate doon po sa losses nila because of this execution ng E O thirty-nine, ASEC?
Yes, opo, uh, Sir Erwin. Uh, ito po yung uh, target po talaga natin. As soon as ma-receive natin yung master list uh, ng uh, ating mga intended beneficiaries ano po, coming from the D T I, we can immediately implement ito pong payout natin within the week or next week. Ano po, basta lumabas po yung master list. And then dito po, uh, magiging mabilis lang naman po ito dahil kagaya nga po ng nabanggit ninyo, Kong Erwin, ano po, at ang nabanggit din ni Speaker, talagang may pondo po ito at inassure po ito ni Secretary Rex Gatchalian. And then sa five point five billion po na pondo ng supplemental ano, ng Sustainable Livelihood Program po natin, ay uh, nakikita natin na wala po sa kalahati yung magagamit natin para dito. At ang assurance po natin, once na nasa atin po yung listahan, uh, nasabihin na po yung mga regional directors natin na ready na. And then yung malaking bulk po kasi ng ating uh, assistance ay dito rin po sa Metro Manila kasi mas marami po yung mga rice retailers dito. So most probably po, baka mauna po yung uh, dito po sa Metro Manila.
So the earliest possible uh, target uh, depende sa master list na ibibigay ng D T I po sa inyo. Tama po ba, uh, ASEC uh, Lopez?
Yes, uh, uh, Kong Erwin, tama po yun. And then ito po, mamaya rin po, uh, nandito na po yung mga taga-D T I sa D S W D Central Office para ma-fine-tune po natin yung guidelines na talagang minamadali po natin. Kasi kung maabutin po tayo ng election ba natin by next next week, alam naman po natin, bawal na tayo mag-disburse ng any uh, assistance. Ano nga po, dahil dun sa ating barangay at S K election, uh, ginagawa na rin po natin ang paraan na makakuha tayo ng exemption from COMELEC para magtuloy-tuloy po ito pong payout natin para sa rice, ano po, mga rice retailers natin.
Okay, sir, paano po ang uh, magiging proseso or, or uh, nabasa ko ho kanina may range po yata na hindi naman lahat eh pantay-pantay na bibigyan ng fifteen thousand or uh, pantay-pantay lahat eh bibigyan ng fifteen thousand depende kung magkano ang iyong uh, puhunan. At saka uh, nabasa ko rin meron daw yatang ceiling na up to fifty thousand lang kung puhunan mo. Uh, pakipaliwanag nga ito, uh, ASEC.
Well, doon po sa uh, lalamanin ng ating meeting, yan din po i-double check natin. Pero sa initial information natin na uh, Kong Erwin, ano po, hanggang uh, kahapon, ang uh, matatarget po natin dito yung micro and small na mga rice retailers po natin. So sila po yung ating tatargetin dito. Yung po yung mga, tama po yung nabanggit ninyo, may ceiling po yan na nasa fifty. Pero sa amin pong datos na i-double check po natin mamaya, ay fifty thousand yung startup capital nila hanggang three hundred thousand. So yan po yung ipa-fine-tune natin kung lahat po ba sa bracket na yan ay kasama or hanggang fifty lang, ano po. But then kung may release po natin ito, uh, kung pagbabasihan po kasi natin na uh, Kong Erwin yung datos ng Grains Retailer Confederation of the Philippines o GRECON, we're looking at around mga uh, thirty thousand po yung uh, maaaring maabot na small ano po and medium. Kasi po itong GRECON, kung pagbabasihan natin yung datos nila all over the Philippines, nasa sixty-five thousand uh, na mga rice retailers yung kanilang membership, pero kasama na po rito yung small, medium and ang mga big retailers natin. Yung kanilang uh, small and medium po nasa eight to nine thousand o maaaring umabot ng uh, uh, thirty thousand po na mga members po na small and micro uh, natin na mga retailers.
Asek, merong uh, as we speak, eh, meron ho nagpapadala-padala na rito sa aming uh, messenger. Paano naman daw po yung mga nagtitinda sa mga bara-barangay lang, wala naman sa palengke, sa mga sari-sari store na bibili siya sa palengke, dadalhin niya sa kanyang pwesto sa mga barangay. Yung iba nga ho, mga bahay-bahay lang, napabili nga ng bigas na dalawang kilo, mare. Nawala ho yata ito mga D T I permit, bagkus si barangay permit lamang. Paano ito maaabot? Paano rin sila? Eh, sila ay apektado din dahil yun lang kanilang kabuhayan. Bibili sila yung puhunan nila, isang sakong bigas na two plus, tapos eh, ibibenta nila tingi-tingi. Papa, pati ba sila kasama?
Well, uh, sa atin po kasing project design dito po sa ating uh, uh, economic uh, relief subsidy para nga po sa ating mga rice retailers, ang naka- nakalagay po dito ngayon ay yung may mga D T I registration.
Mm-hmm.
But then, siyempre, yun nga po yung ating magiging problema. Paano nga po yung mga kababayan natin na wala nga pong uh, o mga barangay uh, permits lang po yung meron. Well, ito po yung pa-finalize natin with D T I uh, mamaya po doon sa meeting natin sa kanila. But then, uh, nais din po namin sabihin sa ating mga kababayan na yung ating naman pong ibang programa, like yung mga assistance to individuals in crisis situation na pinag-uusay niyo po noon, Secretary uh, Kong Erwin, noon nandito kayo, ay uh, maaari din naman pong gamitin at in place po ito doon sa mga kababayan natin na maapektuhan ng ganitong krisis. Kabilang po ito yung uh, ating uh, pagkakaroon ng uh, price ceiling doon po sa ating uh, presyo ng bigas.
So maganda siguro bukod sa D T I, ASEC, eh, pakibulungan na rin si Secretary Rex Gatchalian na isama na rin ang uh, mga tiga D I L G, yung uh, ika nga uh, barangay uh, department nila doon kasi Marami tayong mga kababayan na yan po ang maliliit na negosyo, mga bigasan sa barangay, pero hindi naman nagdi-D T I, kundi meron lang permit sa barangay. Siguro mas mainam, matanong ang uh, ating uh, mga barangay na ilan ba dyan na nagtitinda ng bigas. Ipakita mo sa amin uh, yung mga barangay certificate ninyo na kayo ay uh, nagtitinda ng bigas at huwag mo sabihin na kahapon ka lang nagtinda. Dapat ikaw ay uh, nagtitinda na ng bigas ng uh, bago pa nagkaroon ng problema na ganito. So mas maganda siguro, ASEC, ma matimbrehan na rin si Secretary na isama na rin uh, ang uh, D I L G siguro uh, para lahat ay uh, ma mabibigyan ng tulong na mga nagtitinda ng bigas.
Yes, uh, tama po, uh, Cong Erwin, ano po, well uh, noted po yun, yung inyo pong suggestion. And then uh, tama po, kasi mamaya pag uh, umupo po tayo with the D T I, ito po rin yung mga uh, sabihin na natin, mga last minute na preparation na kailangan din po natin ma-fine-tune uh, bago po natin ilabas yung ating guidelines para dito. Although nakikita na natin yung project design, uh, nandyan na, kompleto na. Pero ito nga pong maliliit na mga detalye na ito, most probably ito po yung, yung mga grievances naman natin while implementing the project. So maapektuhan din po yung implementation nito. So ito po yung ating i-raise din ng mga issues with the D T I. And tama po kasi kabilang din po sa kasama natin sa implementation ito yung Department of Agriculture. And then yung with your suggestion with the D I L G ay uh, atin din pong i-raise yan. Nang sa ganun, talagang maging whole of nation approach po yung ating gagawin with this economic uh, relief subsidy para po sa ating mga rice retailers and uh, to make sure na matatalima po tayo sa atas ng ating Pangulo Ferdinand Marcos Junior po.
Panghuli na lamang, ASEC, na katanungan bago magtanong ang aking partner si Miss Nina, ay uh, ito ba ay depende sa laki nila? So, uh, magkano ang starting na ayuda at saka ano ang ceiling maximum? Uh, is it fifteen thousand ang maximum? Ibig ba sabihin nito, merong mabibigyan ng five thousand lang kung maliliit sila ng mga uh, pwesto para sa buwan na ito?
Well, ang uh, sa ating pong project design na uh, Cong Erwin, po, nakalagay dito talagang fifteen thousand pesos po. Yan po yung entitled na matanggap ng ating pong mga beneficiaries. Ano po? At ito po ay one time, big time po na economic relief subsidy na ibibigay po natin sa ating pong mga karapat-dapat po na mga rice retailer.
Mm. Okay, so ASEC, pare-parehong mabibigyan ng uh, same amount?
fifteen thousand.
fifteen thousand? Walang labis, walang kulang.
Yes po.
Whether you're a big retailer or a small retailer or maybe possibly kung sa barangay ka lang.
Yes po. Ano. Yes, tama po. Well, ang target lang po talaga natin dito, Ma'am Ninya, ano, may fifteen thousand po yung mga retailers ano po, na matatarget po natin dito. But then, ang uh, target nga lang po talaga natin ay yung micro and small. So, yung mas malaki po dito, we're very sorry, ano po, pero hindi na po sila mako-cover po ng ating uh, uh, economic relief subsidy.
Mm, Pag ganyan po, pupunta sila sa D S W D para kunin yung pera o idadalhin sa kanila?
Well, ang ating pong nakikita rito, kagaya po ng ating mga ibang uh, payouts, ano po, magkakaroon tayo ng staging area.
Mm.
Kasi uh, aside po from the master list, ano po, ay magkakaroon din po tayo ng verification kung indeed sila nga po talaga yung nakalagay doon sa listahan. But then, uh, with the, the master list from the D T I, ano po, na idino-double check, uh, yung ating mabilis na lang po na verification yan dun sa ating ma-identify na payout centers. And then, hindi po tatagal siguro ng mga thirty minutes ay uh, maaaring tapos na po yung pagpoproseso natin dun sa ating mga beneficiaries.